Pang Miss Universe yan.
<laughs> Pa-split.
Pang Miss Universe yan. Ano ka ngayon? Mm.
Wow.
Nagugutom to eh.
Yum, yum.
Kaya lang nakainom na kasi siya ng gatas, kaya hindi siya yung ano na magsusuka. One more. Mm. Papa baby kasi to eh. Oh. Mm. Videohan mo nga to habang kumakain ng spaghetti, tapos gawa natin ng video sa TikTok niya. Mm, sarap. Ang sarap talaga, mami, oh. Wow, yum yum naman talaga yan. Oo, oh, diba? Oo. Oh, Ang galing kumain ng spaghetti ni Kari. Wow. Sarap. Ah. Mm, grabe ang upo niya, no?
Wow.
Miss Universe yan, M M D.
Spag is life. Mm.
Videohan mo yung upo niya, videohan mo yung upo niya, padala mo doon sa ina.
Yum, yum.
Oh, M M D yan, Miss You.
Yum, yum.
Miss You na upo yan, oh, diba? Oh, tingnan mo yung kanya, no? Talo ka niyan. Talo kayo. Kaya paglabas ng baby ni Wawa, love-love mo rin, ha? Huwag siselos, ha? Ano kaya magiging mangyari nito? Ano kaya gagawin ni Kari? Baka unahan sa unan. Unahan sa higaan.
<laughs> Eh, dapat nasa mataas yung baby.
Nako po. Ganon si Snow. Nagawa niya na higaan si ano, si Nas.
Wow! Good boy!
Yay! Very